Awardee Rodolfo B. Abiao. Si Datu Rodolfo B. Abiao, pitumpu't tatlong taong gulang mula sa Asuncion, Davao del Norte, ay kasalukuyang aktibong pastor ng General Baptist Church, chairperson ng Kamansa Mangguangan I C C I P's Tribal Council of Elders Micro Enterprises and Services at member ng Board of Directors of Kamansa Coconut Farmers and Small Entrepreneurs Association. Siya ay naging punong barangay sa loob ng walong taon at ilan sa kanyang mga accomplishments ang electrification ng barangay, construction ng elementary school at pagbubukas ng mga kalsada. Maituturing na ang pagkakaroon ng pag-unlad ng kanilang barangay ay dahil sa inisyatiba ni Datu Rodolfo o ni Datu Rudy. Isa din si Datu Rudy sa mga pangunahing instrumento kay nabuo ang Kamadi District o Kaimunan Tumangguangan Audi Babawon na hanggang sa ngayon ay patuloy na naghahatid ng mabilis at maayos na serbisyo para sa kagalingan ng mga katutubo. Dahil sa mahusay na track record, naging empleyado rin si Datu Rodolfo ng probinsya ng Davao del Norte sa loob ng mahigit labing apat na taon at naging boses ng mga katutubo. Marami mga katutubo ang naaabot ng serbisyo ng local government unit para sa kalusugan, edukasyon, pagpaparehistro, pangkabuhayan, pabahay at iba pa dahil sa pamumuno ni Datu Rudy. Naging sentro ng development ang kanilang distrito dahil naipaabot sa probinsya ang kanilang mga pangangailangan at prioridad. Nakilala rin ang kanilang distrito bilang modelo ng pamamahala sa paraang naaayon sa kahusayan at kagalingan ng mga katutubo na naging dahilan din upang maparangalan at mapaunlad pa ang kanilang sariling kultura.
Ah, nahimo siyang instrumento nganing nahimo naay Kamadi tungod kay siya gyud mismo ang naningkamot uban sa katawhang mga Dibabawon, katawhang lumad nga nagpuyo dinhi. Ang Kamadi usa ka ah, extension office sa mayor nga diin adunay administrator nga gibutang. Siya man ang pinakauna nga administrator nga gibutang. Niya ang serbisyo nga nahimo ani daghan. Dili lang kay sa tribong Dibabawon lang kun dili at large, kumbaga tanan nga katawhan nga naa dinhi, Bisaya man o mga migrante nga mga tawo nga namuyo dinhi, natabangan sa maong distrito tungod kay napaduol man ang mga serbisyo.
Our dreams and aspiration for the indigenous people is for self-governance and empowerment. But such empowerment would be only realized through the existence of local government unit. It is on this ground that we need to be liberated from suffering, from discrimination of governance, because we, the indigenous people, will know for sure to run the affairs of the government so that we can be developed and be a dignified people of the country.